Gugupitan ko siya ng Simi Barbers.
Yan ang ano dito.
Yan. Simi Barbers, igugupit natin sa kanya.
Nagpa-barber siya.
Oh.
Nagpapahaba sana ko, hindi ko na kaya.
Ay, ilalabas ko ang tainga.
Oo. Kaya ko ipatigil.
Oo nga. Para mawala na yung mga anong yan. Ako, makat ang kati-kati niya sa mga gilid-gilid.
Sobra pa.
Yan. Ito naman tatanggalin na ang tatanggalin na ang ano? Tatanggalin na ang colors. Babalawan na siya. Okay. Abangan nyo ang kabanata ni Ka Onesa Mangkukulam Diwata, Paris. Meron ako ngayong kinulutan. Oh. Yan. Kaway-kaway ka muna sa akin, Bes. Yan, nagpakulot siya. Nagpapapogi siya. Kasi malapit, kasi dumating ang kanyang girlfriend galing Canada. Oh, magpo-propose siya ng pag-ibig, mga Ka Onesa. Oh, yung mamaya, titignan niyo mamaya, ang ganda ng buhok niya. Paano? Japanese kulot. Charot. Kemido. Yan, mamaya. Alright. Yan, nilagyan na ng number two. Ito, neutralizer number two. Kasi kulot na siya. Ito naman po, ipampain-in, mga Ka Onesa, number two. Number two ng pangkulot. Yan, mamaya makikita nyo. Kulot na siya. Kulot na ang buhok niya. Oh no, nagugupit doon. Oh. Yan, ang ganda, oh. Yan, ang ganda. Parang Korean, Korean, Korean style. Yan, binabanlawan na po, kulot, mga Ka Onesa. Siyempre, ano, kailangan banlawan siya. Pagkatapos niyan po, okay na, maganda na ang buhok niya. Kulot-kulutan na siya. Guyeng! Shut up! Pakita ka na naman ulit sa YouTube ng inyong mga customer. Nakikita yan ng mga ano, kilala yan, nakikita yan ng mga ibang bansa, mga sa mga abroad. Pinakakamusta sa akin si Guyeng. Ka Onesa, kilala ko si Guyeng. Pakikamusta na lang sa kanya at kasabihin ko po, mga nagko-comment. Ang ganda ng likod niyan. Ito yung paambok. Nakaambok yan pa kanya, nakaambok.
Paano po ba yun?
Tapos labas tainga.
Baka nakalak.
Ginawin sa
<laughs> Oh, ang ganda ng kulot. Yan, shout out sa mga pinakamagandang kinulot. <laughs> Smile. Oh. Buing, ang ganda ng kulot ni Lovely, ah. Oh, di ba? <laughs> Ito yung mga ginugupitan ko. Ah, mamaya-maya to, hindi pa tapos. Pero malapit na siya matapos. YouTube channel ka. Monetize ako eh. Monetize ako.
Monetize na ba kayo?
May mga vlog ko eh, may mga commercial, may mga ad, para ka na, para ka ng artista.
Nakasahod na kayo?
Oo. Bukana vlogger ako eh.
Ah.
Si Japper, si Idol Japper ang nagtumulong sa amin, sa akin noon para ma-monetize eh.
Naku, si Japper.
Kasi masipag daw ako mag-vlog, kahit daw mahina ang views, vlog ako ng vlog, natuwa sa akin yun. Tinulungan ako ma-monetize. Hindi basta-basta na ma-monetize yan, akala mo.
Mahirap yung mamamonetize na.
Nako! Yung iba nga sikat sa mga TikTok, hindi makapunta.
Subscriber ako ni Japper eh.
Ang iba, sikat sa mga TikTok, hindi makapunta sa mga YouTube kasi ala, hindi, ang hirap na ma-monetize, hindi basta-basta na ma-monetize.
Si Japper driver pa, sinusubaybayan ko.
Eh, alam na alam mo pala yan, oh.
Oo.
Mayaman na ay ano, si Japper.
Nung palagi nakikita, hindi pa ako nakakapagpa-picture.
Bukana lang. Eh, hindi naman napunta ng Bukana.
Hindi. Nakita ko nga isang beses siya, tawag tawag.
Yung mga tinulungan niya sa Bukana. Marami tinulungan sa Bukana. Marami tinulungan sa Wawa. Si Idol Japper.
Kasi ako Wilfredo Vergara sa Langit.
Ayun, Vergara sa Langgit.
Sa Langit kaya.
Aray, sa Langgit ito sila kapitan. Pero yung kanto doon sa Langgit pa rin. Yung may sampalok. Yung mga sa Langgit yung talaga. Yung may ano. Dito sa Langgit ang ating amo.
Kaya
Wilfredo Vergara sa Langit.
Sinabi
Wilfredo Vergara sa Langit. Wilfredo Vergara sa Langit. Kilala mo?
Vergara sa Langit.
Hmm, oo.
Ano yun eh, zero?
Saan? Saan na ba barangay?
Pero Roxas Barangay Nueve.
Dito, dito nga yan, mga sa Langgit dito din.
Sa Langit dito eh.
Ano iba, ano?
Saan din ang ina mo doon? Saan ba banda?
Sa Langit nga ito, kaya dito kami sa
Opo, meron din mga sa Langit din dito.
Sa kabilang kanto pa.
Yung kanto sampalok sa Langgit yun.
Oo.
Kayo may sampalok dito.
Yun, pagkaraming sa Langgit doon.
Oo.
Ay, doon.
Baka doon nga yan, doon nga yan sa, sa kanto.
Doon.
Yung tinatambayan ko. Mas masarap tumambay doon, hindi kasi mahangin.
Isang pares ng pangatlo. Ang asawa mo, taga-Wawa. Yung salangit na iyon, salangit yung lalaki. Oh, yan. Tapos na ang gupit mga Ka Onesa. Yan, tingnan nyo, oh. Yan. Oh, kaganda. Ah. Oh, fresh na fresh. Buti nga dito kayo, magaganda buhok nyo sa unahan. Ako, walang buhok sa unahan. Oh. Ayan. Ka. Para ka kayo sabihin ng Santos, ay. Pakatugrat naman. <laughs> Ayaw ko na natulog na. <laughs>
Lola.
Ba, sikat, sikat yan sa akin. Pag binablog ko yun ay marami nagpapashout out dyan sa akin. Paki-pakikamusta naman kay Mama Guying. Nakita naman ika namin sa vlog mo, yung mga nasa ibang bansa, mga nanonood.
Marami niyang ano eh, customer.
Ay, oo. Ang dami yung customer ng mga tao. Siyempre, mga kabats-bats niya yun eh. Mga kapanahunan niya yun.
Ganda sa unahan na eh.
Maganda kasi ang buhok niyo dito sa unahan. Nakakaingit kayo. Sarap niyo sakalin. Yan ang kaya ko magkakaroon ng buhok sa unahan. Pero pag may bangs ako, naglalagay ako din eh. Pag ako'y nag, nagbablog, nagma-makeup ako. Oh, ganda ko yung asawa. Batang bata mukha ko. Ako naglilipstick ako ng makapal. Ayan, ako tulog na, Lola. <laughs> Yan. Ito naman, igugupitan ko ng layer. Yan, layer ay gugupit natin sa kanya, mga kauni. Hmm. Oh, na, abangan nyo.
Maling tagang isa laang, eh, ngayon pala ang nila, marami na pala nila dyan, oh, Brazil, wala na pala si Jeda doon, wala na, sa Davao. Tapos lumipat na ng ibang baryo.
Hinahanap kita, buti ka wala ka.
Nahanap ka na.
Nung sa bibing ako, nag nag-lower ako ng Brazilian nila eh. Wala na siyang beautician eh.
Na?
Canada.
Hindi napunta ng palengke, pagdating ko.
Ha? Kanina lang Paano na? Dito sa Barangay four daw eh. Ha?
Apa, doon kina Rube, kina, kina ano? Kina...
Sino? Kay Bea.
Hindi. Berle. Sa paano sa barangay four sa Rubilaan.
Eh, di ba si, si Bea doon din?
Ang may-ari noon ay si, si, si Michael Bello. Si Ruel ang nagmamahala doon eh.
Na Michael Bella ba yun?
Oo, kay Michael yun. Ang asawang si, si, sina, si Mi, mi ba, pangalan ko, si Misty, sa babae. Na taga, matagal nilang minsan eh, yung asawa ni Michael.
Wala nang ano sa Barangay four, sa Barangay four nga rin Papa ito. Yung manager daw doon eh,
Ay, alam ko na sa kabila.
ang manager daw, ang, ang manager daw daw, matabang bakla, malaki, matabang bakla, na maputi. Oo. Sabi nga daw ni Kuya Isa, bago ka umalis, bayaran mo muna utang mo sa akin. Kasi pumala daw doon kay ano, kay bakla. Kabilis mag, ano ni, kabilis mag, ni, ni mamaya.
Be. Nay. Ah, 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 ah. Galing mo. Ah. Antok na yan?
Tingnan ko naman ang ice cream.
Ah. Bakla.
Dami siya ng wrapper. Ice cream na
Mga Dora.
Dapat gusto mo
Ano yung ba?
Oh, ganda ngayon. Oh. Hmm. Ipablower muna natin.
Tinatabi oh.
Sipag pa.
Tapos na ito ah.
No.
Gusto mo pamunas? Are.
Ano?
Betadine. Kaya rin, nagpagkita.
Good. Yung blower.
Pero daw ako.
Painom daw na.
Okay.
Hindi mapapainom natin.
Oh, ang dami. Para sa gulay mo. Pangit ka ako kaya.
Ha? Ako nalagay.
Akin na yung bata.
Sa'yo. Sa'yo yan. Ha?
Nakakabata naman talaga mo kaya na.
Ay, siyempre naman.
Hindi na ako magtatalo. Sa'yo.
Huwag ka na magtatali.
Pupunta kami sa playa.
Bakit bayan?
<laughs> Saan pupunta?
Sa playa.
Apay, pupunta ka lang pala pala sa dagat.
Ay, nanginginig kami doon.
Na?
Nambabakaw ng isda.
Ah, naningil.
Naniningil. Dire diretso ng bakaw ng
Nambabakaw.
Tabing dagat.
isda. Oo. Pang-ihaw.
Alright, tapos na mga Ka Onesa. Thank you, thank you so much.